Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, B B is Fyang tayo. Nakakatawa. Na-nominate si Fyang nang dahil sa tinapay. Kung naalala nyo, nung unang umaga ng adult housemate at teen housemate ay napag-usapan niya ni na Fyang at ni Binsoy. Tinanong ni Fyang kung sinong kumain ng matigas na tinapay. Sabi ni J M, ako. At ata si Binsoy ata. At sabi ni J M, grabe yung pagkatustado. Sabi ni Fyang, hindi yon, matigas talaga kasi matagal na sa drawer ko yun pala. Kasi nga, ipinalit daw ni Fyang ang mga tinapay niyang matagal na sa bagong tinapay ng adult housemate. Kaya ninominate siya ni Rain at saka ni Kulit. So nagiging memes na ngayon yan. Kahit manager ni Fyang ay may pa-video pa naiiyak na kumakain ng tinapay at Milo. Sabi nga ng kanyang mga fans, kung pwede lang napadalhan nila ng maraming tinapay si Fyang pa para huwag nang ipalit ang kanyang matagal ng tinapay sa ibang housemate. Kaya nanonominate itong si Fyang. O, diba? Nakakatawa, pero sana wag na lang gawin uli ni Fyang kasi baka manominate siya at grabe kasi ngayon ang kanilang strong fight ngayon ng mga nominado ni Kai, Jarren at Fyang. So yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!